Mga katami, dito tayo sa kabundukan at kumuha tayo ng kahoy ng kamuting kahoy dito mga katami at dalhin natin sa kabilang lote doon. Ayun yung ano, mansion. Ayan, may mansion na. Ah, mga katami. Uh, at kumuha ko ng kahoy ng kamuting kahoy dito. Tatanim ko doon sa kabilang lote. At, at sa panahon ngayon mga katami, bawal magpanggap ng mayaman. Eh, pag magpanggap tayo mayaman, gutom ang ating abutin. Ayan, at dadaanan natin yung bahay ni Madam. Ayan guys, at dito na kami sa kubo, sa kabilang lote. Ayan yung aming kubo dito, hideout kami, no? At punta tayo doon sa malinis na lote, ayan yung may umuusok. Ayan, doon natin tanim to. At pagdating natin doon, at putol-putulin natin to bago natin tanim. Ayan guys, oh, sa malinis na lote. Ayan yung may umuusok. At subukan naman natin magtanim dyan para pagbalik natin ulit dito ay may makakuha tayong talbos tsaka laman. At dito na tayo mga katami. Uh, putol-putulin naman natin ito at atin itatanim ito. Ito mga katami, marami na ito pag naputol natin ito ng isang dangkal. Ito ginagawa ko mga katami pag nakakita ko ng mga pwedeng taniman. At kahit sa probinsya, ganito talaga ginagawa namin. Ayan. Ato kasi mga katami, binunot namin eh, nanghinayang ako sa kahoy. Ayan. At yun nga mga katami, naputol na natin at dalhin na natin doon sa kabila. Ayun doon sa may tank. Sa construction mga katami, kaya mag-farming muna tayo. At ito guys, panoorin kung paano tayo magtanim guys, kasi sabi nila pagbalik daw mapait yung laman, kaya yung ginawa ko mga katami ito. Ayan mga katami, uh, tapos na tayo siguro mga forty pieces at yun ang mga pieces mga katami para walang baliktad. Ito nga pala mga katami yung nanukupaya mga katami, buhay siya. Ayan yung ito babae ito mga katami at itong puno lalaki. Tapos yung pinakang talbos ng babae nilagay ko, ayan siya oh. Ayan, at buhay na. At dito na lang video natin mga katami. Thank you for watching. Bye bye.